Kanina, nanalo na ang Team Madasalin at ngayon kasama natin si David. Ang target ng Team Madasalin ay makapag-uwi ng total cash prize of two hundred thousand pesos. Panalo na ng twenty thousand ang napiling charity. David, ano bang napili ninyo?
Uh, Save the Children Philippines, yeah.
Save the Children yan. Sa inyo po mapupunta ang twenty thousand ng ating winning team. At ngayon, sa waiting area, si Betong. At uh, bago siya, siyempre si David muna ang sasalang sa fast money. So give me twenty seconds on the clock. Here we go. Sa Barangay Singing Contest, magkano ang karaniwang premyo ng grand prize winner? Go.
fifty thousand?
Bukod sa meat o karne, ano pa ang pwedeng maging juicy?
Uh, hotdog.
Ano ang kaya mong gawin all night buong magdamag?
Matulog.
Ginagamit ng midwife.
Uh, albularyo.
Pagkain nilalagyan ng boiled egg.
Adobo.
Alright, David, let's go. Tignan natin kung ilang points nakuha mo. So, sa Barangay Singing Contest, magkano karaniwang premyo ng grand prize winner? Sabi ko, fifty thousand. Medyo malaki to. Ang sabi ng survey sa fifty thousand ay, oh, masyado malaki. Bukod sa karne, ano pang pwedeng maging juicy? Ang sabi mo ay hotdog. Ang sabi ng survey, pwede, di ba? Anong kaya mong gawin all night o buong magdamag? Siyempre matulog. Ang sabi ng survey ay, nice one. Ginagamit ng midwife. Ang sabi mo ay albularyo. <laughs> Oh, yun, katandem niya. Ang sabi ng survey sa albularyo ay, wala. Pagkain nilalagyan ng boiled egg, adobo. Survey says, nice one. Very good start, David. Good start. Balik na tayo dyan. Let's welcome back Betong. My friend. Ang galing nyo.
Hindi ko akalain. What happened?
<laughs> Anyway, si David ay nakakuha ng seventy-three. <gasps> Means you need one hundred twenty-seven more to reach two hundred. At this point, makikita na ng viewers ang sagot ni David. Good luck. Give me twenty-five seconds on the clock.
Oh, my goodness.
Okay. So, uh, sa Barangay Singing Contest, magkano ang karaniwang premyo ng grand prize winner? Go.
fifty thousand. twenty-five thousand.
Bukod sa meat o karne, ano pa ang pwedeng maging juicy?
Hotdog. Longganisa.
Ano ang kaya mong gawin all night o buong magdamag?
Kumanta.
Ginagamit ng komadrona o midwife.
Yung pamputol, yung uh,
Pagkaing nilalagyan ng boiled egg.
boiled egg. Oh.
Let's go, my friend. We need one hundred twenty-seven.
Sa Barangay Singing Contest, magkano ang karaniwang premyo ng grand prize? Nung nanalo ka ba noon, magkano binigay sa'yo?
five thousand yata.
five thousand. Sinagot mo, twenty-five thousand. Medyo malaki-laki. Ang sabi ng survey sa twenty-five thousand ay? Wala.
Wala rin!
Ang top answer, five thousand yung binigay sa'yo.
Ay! Sayang!
Sayang naman. Bukod sa meat o karne, ang pwede maging juicy ay longganisa.
Vegan longganisa!
Ang sabi ng survey, wala. Ang top answer dito, prutas.
Dalawa na!
Prutas.
Ah, prutas!
Ang second ay hotdog. Pangalawa yon. Ano ang kaya mong gawin all night at buong magdamag? Sabi mo kumanta. Ang sabi ng survey? Uy!
Wow! Di ba consistent?
Grabe. Ang top answer dito, mag-cellphone. Mag-cellphone. Ito, pagkain nilalagyan ng boiled egg.
Ah.
Hindi na natin nasagot. So,
Oo, sabi ko, ah. Wala rin!
parang first sa history ng Family Feud na may apat na zero na magkakasunod.
Aba!
Adobo, top answer dyan. Ginagamit ng kumadrona o midwife. Ang sabi mo ay gunting. Ang sabi ng survey?
Oh! Isipin mo!
Ang top answer ay gloves.
Gloves!
Siyempre, konti na lang, one hundred na. <laughs> My friend, congratulations guys. You still won one hundred thousand. Tawagin po natin ulit ang Team Pagpapalain. Maraming salamat muli, Gob. Sana po'y nag-enjoy din po kayo.
Yes, nag-enjoy.
Gob, meron po ba kayo mga gustong sabihin sa ating mga manonood?
Well, ma ngayon lang ako nasali dito, hindi ko akalain na ganito kaganda.
Ay, wow naman. Salamat naman po. Thank you, Miss Pinky. Thank you, Kat and Christian as well. Maraming maraming salamat. At David, eto na. Eto na yung pelikula. Imbitahin na natin sila.
Ah, mga puso, sana ay manood kayo ng Samahan ng Mga Makasalanan April nineteen in cinemas nationwide.
Ngayong Holy Week, special rewind episodes po ng Family Feud ang mapapanood nyo. Kaya abangan nyo po yan. Kaya maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahahatid ng saya at papremyo. Kaya makihulap at manalo dito sa Family Feud.